Pagka-uwi ko po, galing po kami ng Rabax, yun. Sinend po ng, ng kapitbahay ko yung picture kasi doon kay Kagawad Dilumen po.
Okay.
Tapos inalam po niya kung kanino po yung aso. Tinanong din po kami kung kanino nga. Tapos sabi ko, hindi ko nga po kilala. Pag uh, alis niya po sa bahay yun, nag-ikot-ikot po siya sa purok namin kasi inaalam kung kanino po yung aso. Yun po, hindi man po namin alam kung kanino talaga.
Naman dito sa Daraga Albay, dalawang taong gulang na bata sugatan ang mukha matapos itong sunggabin ng isang ligaw na aso sa kanilang bahay o sa kanilang barangay. Kasama natin ngayon ang ina na si Babylin Moraleda. Magandang hapon po, nanay.
Magandang hapon po, ma'am.
Apo. Uh, nanay, kailan po nangyari itong uh, sinunggab po, sinunggaban po ng aso ito pong anak po ninyo?
Nung ano lang po, nung isang linggo po, ano po, nasa balkonahe po ako noon. Kasama ko po siya. Tapos ako po nagduduyat kasi po masakit yung ngipin ko. Tapos yung anak ko, nandyan lang po siya sa may giliran ko.
Mm-hmm.
Tapos, pagtingin ko po na ano, segundo nga lang po yun eh. Kasi ano, yun nga, masama yung pakiramdam. Pagtingin ko sa kanya, yun, nakita ko yung aso.
Opo. Saan galing yung aso po?
Kaga-
Pumasok lang bigla sa bahay po ninyo?
Opo, kasi po yung balkon namin po, open po siya. Ni, yung aso po, galing po dun sa, sa may likuran namin, dun po sa may bomba.
Opo. Ito bang asong ito ay dati nyo na pong nakikita doon po sa paligid-ligid sa bahay ninyo?
Tapos, hindi po, hindi po, nung linggo lang po yun, ma'am.
Okay. Um, so, nangyari po ito, anong oras? Umaga po ba?
Mga nine po, nine po ng umaga. Kasi po, ano, neng sabi ko nga, iwan ko muna yung anak ko, sana.
Okay. Mm-hmm.
Kasi, ano na, tanghali na, kailangan ko na mag, ano, mag-isip ng pangulam namin noon. Tapos buti na lang talaga, hindi ako talaga umalis noon.
Bakit? Normally or uh, paminsan-minsan ba iniiwan mo lang siya doon dahil may ginagawa ka?
Uh, ano ma'am, hindi. Iniiwan ko siya, pero binibilin ko siya sa mga kapatid niya.
Okay. So, nung mga oras na yun, katabi mo lang siya?
Tapos, opo, hindi, dito lang po siya sa may gilid ko. Kasi pagtingin mo ganun, anak mo na makikita mo talaga.
Oo. Ano nangyari? Bakit biglang sinunggaban ng aso yung anak po ninyo? Meron bang pagkain doon sa tabi?
Wala po, naglalaro lang po talaga siya, ma'am.
Okay.
Doon saan. Tapos dumaan talaga yung aso yata doon sa likod namin, sa may bomba po.
Okay.
Kasi hindi ko siya makikita na dumaan yung aso kasi nakatalikod po ako doon na.
Mm-hmm. Anong klase itong aso? Malaki na?
Ano po, brown, kulay brown po, po siya na ano, na hindi naman kalakihan, yung tamang-tama lang po, medyo payat, ganun.
Tuta? Mm.
Tapos naglalaway po siya.
Naglalaway.
Opo.
So, parang uhaw or
Parang ano, sabi ng ulol daw po yon.
ulol na aso?
Opo.
Okay. Eto bang aso ay alam mo kung kanino or sino may-ari?
Yun nga po ang problema kasi hindi ko po kilala yung aso kung kanino po talaga.
Ayan, yan yung aso. So, ibig sabihin, nahuli na siya.
Opo, yung kulay brown po, pero yung white, white, hindi, may white, hindi po yan.
Okay, yung color brown, yan yung aso na sumunggab sa anak po ninyo.
Yung kulay brown.
Yung ano, yung brown po.
Ayan.
Yan po, hindi po yan, yung isa po.
Oh.
Kas, dalawa po yan.
Ah, dalawang aso.
Opo, dalawa po yan.
Okay, dalawang aso yung paligid-ligid doon sa bahay ninyo.
Actually po, first time yun pumunta sa bahay na aso.
Pero maraming aso bang gala doon sa labas ng bahay ninyo?
Op, ano, sa mga kapitbahay namin po, pero yung aso nila, kilala namin.
So yung mga aso doon sa kapitbahay ninyo, gumagala lang talaga sa, doon sa labas ng bahay ninyo, kilala nyo.
Opo. Opo.
Pero yon, first time nyo lang bang makita yon?
Opo. Yung aso po.
Oo. Nung nangyaring sinunggaban yung anak nyo, ano yung ginawa mo kaagad?
Ano po, siyempre, nagulat ako, sumigaw talaga ako na, oh, yung anak ko yung gano'n. Nakita ko talaga na kinakagat talaga yung mukha ng anak ko.
Kitang-kita mo habang kinakagat yung anak mo.
Opo. Tapos yun, kinuha ko po yung anak ko, tapos nilinisan ko po yung sugat. Pumunta na kami po dun sa ano, Rabax.
Kumusta ngayon yung anak po ninyo?
Ngayon po, okay na po siya. Nang dalawang araw po siya nilagnat. Tapos, ngayon, okay naman po.
Yan yung baby nyo. Grabe, ano?
Opo.
Sa mata, sa pisngi, sa may baba.
Opo.
Yan siya dati nung wala pa siya na, wala pang sugat dahil dito sa pagkakagat ng aso.
Opo, yan po siya. Opo. Opo.
So, napakakinis ng mukha. So, after, yan na, namaga.
Opo. Opo, sobrang maga po talaga.
Okay. Nung nangyari yan, naidala mo ba kaagad sa,
Opo, dinala ko po siya kaagad. Pakalinis ko po ng sugat. Kasi nga po, na-nervous po ako na.
saan mo na dinala? Sa center? Sa ospital?
Hindi po, sa ano po, dyan po sa Rabax po, sa Albay.
Okay. So, good thing, ano? Ganun po talaga dapat.
Opo.
At least, kahit tayo ay uh, hindi na natin parang tuliro or uh, hindi na natin alam yung gagawin.
Mm.
Pero at least, maidala natin para, kasi initial reaction dapat madala talaga sa ano, para mapa-injection na ano.
Opo. Opo.
Eto bang pangyayari sa anak mo ay naisumbong mo or naipaalam mo sa barangay?
Ano po, pagka-uwi ko po, galing po kami ng Rabax, yun, sinend po ng, ano, ng kapitbahay ko yung picture kasi doon kay Kagawad Dilumen po.
Mm-hmm.
Tapos agad naman po pumunta yung, yung si Kagawad po.
Okay.
Tapos inalam po niya kung kanino po yung aso. Tinanong din po kami kung kanino nga. Tapos sabi ko, hindi ko nga po kilala yung aso. Ayun, ano, pag uh, alis niya po sa bahay yun, nag-ikot-ikot po siya sa purok namin. Kasi inaalam kung kanino po yung aso. Yun po, hindi man po namin alam kung kanino talaga.
So wala nang umaako kung kanino.
Wala po, wala po.
Ganyan, ganyan naman talaga, di ba? Pag uh, merong nang nakagat, may nabiktima, wala nang aamin kasi yung responsibilidad parang tinatakbuhan. Yan yung mga irresponsible pet owners. Uh, nanay, uh, ano yung sabi ng doktor? Kumusta daw yung bata?
Ah, nung Biyernes po, dinala ko siya sa B R T kasi nilalagnat na po.
Mm-hmm.
Tapos syempre, inisip ko baka yung rabies po, ganun. Tapos, pakadala ko po dun sa B R T, sabi ng doktor, okay naman po kasi natural lang daw po yun kasi po may vaccine po siya.
Okay.
Kumbaga, reaction lang yung katawan.
So, nung sinabi ng doktor na okay naman, medyo nakampante po kayo.
Nagianan po yung isip ko. Oo, parang nakahinga po ako.
Okay. Pero meron ba kayong galit na nararamdaman na kung sino man yung may-ari ng asong yon?
Nung una po, meron, siyempre, kasi yung anak mo, hmm, nangyari, ganun.
Okay. Nung pinaalam niyo po ito sa barangay, nababanggit mo na agad naman nagpunta yung kagawad.
Opo.
Uh, after nun, ano na yung naging proseso or naging action ng barangay?
Ano po, nag-ikot-ikot po sila halos. Nakita ko nung isang araw, yung ganun, yung pagka-pangyari po. Nag-ikot-ikot po yung si Kagawad. Tapos, nanghuli po siya ng mga aso na pagala-gala po dun sa ano, kalsada po.
Mm-hmm.
Yun.
Si Kapitan, alam ba itong pangyayari sa anak po ninyo?
Opo, kasi, kasi po nung kinaumagahan, pumunta po ako ng center. Tapos, dumaan na din po ako kay Kap.
Okay. Ano sabi ni Kapitan?
Yun po, yung kinumusta po yung anak ko. Nagbigay din po siya ng ano, financial para sa anak ko.
Okay. Okay, para malaman din natin kung ano pa yung magiging tugon ni Kapitan. Nasa kabilang linya na rin ang ating telepono ngayon, si Kapitan Marilu Marandilla, ang punong barangay ng Balinad, Daraga, Albay. Magandang hapon po sa inyo, Kapitana.
Magandang hapon din po.
Apo, ah, Kapitana, naandito po ngayon yung nanay ng bata pong ah, nakagat or sinunggaban po nitong aso. Ah, kumusta po yung, matanong ko naman po ngayon muna yung sitwasyon po ng aso. Kumusta po ngayon yung aso?
Sa tingin ko po, medyo matamlay po.
Ayun, so naka...
Kasi po, mayroon po kaming ano, lalagyan, yung kulungan po ng mga aso. Linagay po namin doon. Tapos tiningnan ko kanina, medyo po matamlay.
Opo. So hanggang ngayon po, inoobserbahan po ninyo yung aso?
Opo, opo.
Okay, kasi meron bang kasabihan po, Kap, na pag nag-iba po yung kondisyon ng aso, posible talaga pong meron po itong rabies, ano?
Opo.
Opo. Ah, Kap, matanong ko po, dyan po sa inyong barangay, marami po bang mga galang aso? Kasi eto, binabanggit ni nanay, ito daw pong aso ay uh, first time niyang makita at wala daw pong may-ari. At uh, doon po talaga normally sa kanilang labas ng bahay, marami daw po talagang mga asong gala.
Opo. Actually po, ma'am, sa ngayon po, kasi po, yung committee ko po, nagpagawa na po ako ng ano ng aso. Kaya po yung iba nadakip na, yung iba, yung iba naman po, hindi pa, hindi naman po masyado ma, madami yung aso.
Mm, nagpagawa po kayo ng... Nagpagawa po... Opo, ano po, ulitin, ulitin po natin, Kap, ano, ano po yung pinagawa po ninyo?
Nagpagawa po ako ng kulungan ng mga aso.
Ayun, kulungan, opo.
Para doon po, yung nadadakip, doon ko po pinalalagay.
Tapos po, yung ano, yung nakakagat dyan sa bata, nadakip na po.
Opo.
Nandun na po, linagay na namin doon. Kaya po kanina, tiningnan ko kung anong sitwasyon ng aso.
Opo.
Tiningnan ko po, medyo matamlay po yon na aso.
Opo. Opo. Ah, alam po namin na nag- gumawa po kayo ng Action Cup at uh, sabi nga ni Nanay, nagbigay din po kayo ng tulong pinansyal sa kanila. Pero ang inyo po po bang bara- barangay Cup, uh, yung programa po ninyo patungkol po dito sa uh, pagpapaintig, uh, pagpapalakas po ng programa or ordinansa patungkol po dito sa pagdadakip po ng mga galang aso, ay nai-implement po ba ng maayos?
Opo, opo.
Okay.
May ordinance po ka.
In Okay. In a day po ba, Kapitan, ilan po ba yung mga nahuhuli po ninyong aso dyan sa inyong barangay?
Pa, pa, pakiulit po.
Apo, sa, is- sa isang araw po, sa isang araw po, Kap, meron po ba kayong mga nahuhuling mga galang aso?
Nagwawala po yan ako signal kasi po. Opo.
Ah, so ibig sabihin, marami po talaga yung mga galang aso dyan po sa inyong barangay.
Opo, yung iba nga po, kinuha na nung ano, yung sa, yung ano po, inahatid na po nung committee ng ag- agriculture po, kinukuha na po dito sa amin.
Okay. Kap, ah, para po sa mga nakikinig na mga kabarangay po ninyo, ano po yung bilin po or ano po yung mensahe nyo or paalala po ninyo sa kanila?
Ah, sa mga kabarangay ko po, ah, ang masasabi ko lang po, kailangan po yung mga aso niyong mga gala, kailangan po ninyong talian para wala pong ma, ano, na mga residente. Kasi po, gaya niyan, may nakagat na ng ano, ulol na aso. Kaya po, kailangan namin nila na talian yung mga aso nila.
Opo. Opo. Kap, maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagtugon at sa inyong pong oras ngayong hapon. Maraming salamat.
Opo.
Opo.
Salamat din po.
Okay.
Salamat po sa tulong niyo kung ano po, nagpunta na pa lang po dyan yung ano, nakagat ng aso, yung mama.
Opo. Opo, Kap, kasi syempre, aside po doon sa ibinigay po ninyo, syempre marami pa pong kakailanganin pa yung nanay para naman maisigurado po nila na ligtas po yung kanilang anak. Maraming salamat po, Kapitan.
Opo, opo, sige po. Salamat po. God bless po.
Opo. Ayun. So, napakinggan mo po si Kapitan Nanay Bibilin.
Opo.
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 At uh, binigyan naman kaagad ng aksyon at yung mga residente po sa inyo, nanawagan na din po siya na kung meron silang mga alagang hayop, alagang aso, ay talian.
Opo.
Di ba? Importante.
Opo.
Opo. At ano po yung naging natang, nakuha niyo pong aral sa ganito po na alam po namin na hindi po kayo naging pabayang nanay, pero ano pa po yung dapat niyong gawin para hindi na po maulit ang ganitong sitwasyon sa anak po ninyo?
Ah, kung sakali po ano, bantayan po ng mabuti yung anak. Huwag hahayaan na mag-isa sa labas, tapos huwag silang pahawakan sa aso, lalo kung hindi pamilyar. Yun po.
Opo, yun. At uh, kung maaari, baka pwede niyong lagyan ng Ng harang para, opo.
Yung harang po para hindi makalabas, para hindi makapasok ang aso.
Siyempre, bata versus aso, parehas pong yung aso, siyempre, wala naman talagang isip pa yan pagdating sa mga ganyan na ang alam pala talaga nila, mangagat or kung ano pa man.
Opo.
Yung anak nyo naman po, siyempre, mus, uh, nasa murang edad pa po. Pero dahil dyan po, nanay, tanggapin nyo din po itong financial na assistance para po sa inyo, para po kung ano pa po yung pangangailangan ng bata ay maibigay po ninyo, nay.
Thank you po. Maraming salamat po.
At tanggapin nyo din po itong sampung kilong bigas at Cavaro Coffee, ang kapeng gawang Pinoy na mas pinarasarap ang lasa at swak sa inyong bulsa.
Thank you po, ma'am.
Apo. So, ano po yung masasabi po ninyo, Nay?
Ano, maraming salamat po sa programang Ora, Tabang Ora Mismo po. At sa inyo po, ma'am.
Apo.
Thank you.
So, doble bantayan po natin yung anak po, Nay.
Kay twenty-four seven.
Ayun, tama po. Maraming salamat.